Magandang araw muli sa inyo lahat. Pagpalain po tayo ng Panginoon Diyos na buhay. Lahat po ng dumadaan sa ating channel at mga bago, kayo po ay welcome. Magpatuloy po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. Nais ko pong basahin ang talatang ito na kung saan ay mabigyan po tayo ng kaliwanagan at matuto tayo sa mga aral at turo ni Kristo. Basahin po natin sa mga sulat ni Pablo kay Timoteo. Unang Timoteo six three. Kung ang sino may nagtuturo ng ibang aral at hindi sumasang-ayon sa mga salitang nakagagaling, sa makatuwid ay sa mga salita ng ating Panginoong Hesukristo at sa aral na yaon sa kabanalan. Di ba't napakaganda? Kapag pala ika'y nagtuturo, kailangan pala sa mga aral at turo ni Kristo manggagaling ang ituturo mo. Kaya nga, ang sinumang magtuturo at hindi sumasang-ayon sa salitang nakakagaling, ano, ay ibig sabihin pala, hindi siya tagasunod ni Kristo. Hindi siya sumusunod sa aral at turo ni Kristo. Yan po ang ating uh, tema dito sa ating channel. Huwag ka basta magtuturo kung hindi rin pala aral at turo ni Kristo ang iyong ituturo. At the same time, kung makikinig ka, kailangan mo ding alam yung itinuturo ng isang mangangaral ay mula kay Kristo. Pero paano natin yun malalaman? So dito po tayo pupunta sa mga comments po ninyo, ililinaw po natin. Ano ho? Kasi po may mga taong nakinig at na-adapt yung mga maling aral. Kaya po tayo ay gagamit muli ng ganitong pag-aaral patungkol po sa proper hermeneutics. Na ibig sabihin po, nag-aaral tayo ukol sa Diyos. Ibig sabihin, yung patungkol sa Diyos ang pinag-aaralan. Ano ho? Katulad po nitong komentong ito. Bigyan po natin ng pag-aaral at bigyan po natin ito ng pansin at the same time para malaman nyo yung salitang born again, ano ba ito? Kaya ating aralin. Sinasabi po dito sa comment na ito, no? Ang pagiging born again ng tao ay mula sa Diyos sa pamagitan ng Santong Espiritu sa buhay ng mga sumasampalataya tunay sa Panginoong Hesus. Paano natin ito madedetermine kung ito ba'y tama? No? Ganito po yan. Yung napapag-aralan po natin, no, kung nakakasunod po kayo, no, sinasabi po diyan yung salitang born again, yung dati mong pagkataong masama o makasalanan, napalaya ka doon. Nagkaroon ng pagbabago ang buhay mo. Ibig sabihin, nailipat ka na sa panibagong pagkatao. No? Ano ba yung dati mong pagkatao? Magbigay tayo ng halimbawa. Bilang makasalanan, magnanakaw, pumapatay, nagsisinungaling, di ba? Et cetera.
Pag alam mong mga bagay na kasalanan, iyon po gawang masama. Ngayon, nung na-born again ka, nailipat ka na sa bagong pagkatao. Ang tanong, ganito, dahil para magkaroon ka ng bagong pagkatao, ano mangyayari sa'yo? O ngayon, ang paliwanag ay daw, kailangan daw magmula sa Diyos. Ang alin? Magmula sa Diyos daw sa pamagitan ng Espiritu Santo? Ano ba ang function ng Espiritu Santo? Dapat mong malaman, dahil nagkaroon ka ng pagbabago, nakapakinig ka ng aral ni Kristo. Yun ang reason kung bakit ka nakalaya sa pagkaalipin sa kasalanan. Yung kasalanan yung nag-aalipin sa iyo, dahil wala ka naririnig na salita ni Kristo, alipin ka ng kasalanan. Nung ikay nakapakinig ng salita ni Kristo, yun ang mula sa Diyos. Yung salita ng Diyos, di nakapakinig ka. Doon nagkakaroon ng pagbabago ang isang tao. Naaalis doon sa pagkaalipin sa kasalanan. Doon nagkakaroon ng born again. Sabi nga, doon sa sulat ni Pablo, ikalawang Korinto five seventeen, ang nakapag-isa na kay Kristo ay bago na nilalang. So basahin natin, no? Para malinaw. Ating pong basahin dito sa mga sulat ni Pablo sa ikalawang Korinto five seventeen, kaya't kung ang sinuman ay na kay Kristo, siya ay bagong nilalang, ang mga lumang bagay ay lumipas na. Tingnan ninyo, ang lahat ay naging bago. Meaning, sa pag-aaral po talaga at sa pakikinig ng aral ni Kristo, doon ka nababago. Doon ka naboborn again. Di ba? Yan ang ibig sabihin ng born again. Nung ikay nakipag-isa kay Kristo, ibig sabihin, nakinig ka ng aral at turo ni Kristo. So, yun po ang ibig sabihin ng born again. Ngayon, ano ba ang function ng Espiritu Santo? Ang function ng Espiritu Santo ay tagapaghatid po ng aral at turo ni Kristo. Yun dapat nyo ang malaman. So, hindi po ang Banal na Espiritu ang magbabago sa buhay mo. Ang magbabago sa buhay ng isang tao, yung mga aral at turo ni Kristo. Paano natin malalaman? Ito po. Alamin muna natin ang function ng Espiritu Santo. Babasahin po natin dito sa Juan sixteen thirteen. Sabi po dito, subalit kapag dumating na ang Espiritu ng katotohanan, papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan, sapagkat hindi siya magsasalita ng mula sa kanyang sarili, kundi ang anumang bagay na kanyang marinig. Iyon ang kanyang sasabihin at kanyang ipapahayag sa inyo ang mga bagay na darating. So malinaw po, ang tungkulin pala ng Espiritu ay pumatnubay, Sa lahat ng katotohanan. Ibig sabihin buo, yung buong aral, yung katotohanan, ipapahayag po ng Espiritu Santo. Ngayon, yung sinasabi ng Espiritu Santo ay hindi mula sa kanyang sarili. Kaya sinasabi ni Kristo, kung anumang bagay ang kanyang narinig, yun lang ang kanyang sasabihin. So, yun ang function ng Espiritu Santo po. Paano natin pa malalaman kung talagang totoo ang sinasabi ni Kristo? Ang sinasabi niyo ay makakapagbago ba? Maboborn again ka sa pamamagitan ng Espiritu Santo? Hindi. Sa aral at turo ni Kristo. Ituloy natin ang pagbabasa para maunawaan po ng lahat. Ano ho? Tingnan natin sa fourteen. Ang sabi po dito, luluwalhatiin niya ako sapagkat kanyang tatanggapin ang sa akin at sa inyo ipapahayag. Malinaw po. Tatanggapin ng Banal na Espiritu yung ipapahayag ng Banal na Espiritu, yung aral. Malinaw po ba? Para maintindihan pa natin ay ganito ah, sa fifteen. Sabi sa fifteen, ang lahat ng mga bagay na nasa Ama ay akin. Malinaw po ba? Yung lahat pala na nasa Ama ay ibinigay na kay Kristo eh. Kaya sinabi ko sa kanyang tatanggapin ang sa akin at sa inyo ipapahayag. So malinaw po ba? Translate nga natin sa ibang salin. Ililinaw pa ho ito, no? Para makuha natin ang idea. Balikan natin yung fourteen. Sabi ni Kristo, pararangalan niya ako dahil sa akin manggagaling ang lahat ng ipapahayag niya sa inyo. Malinaw po. Lahat ng ipapahayag ng Banal na Espiritu, di ba sabi dito sa thirteen, hindi manggagaling sa kanya ang turo, yung kanyang sasabihin. Ang ituturo ning, ng Banal na Espiritu, magmumula rin po kay Kristo. Yung lahat ng sasabihin ng Banal na Espiritu, manggagaling kay Kristo. Ibig sabihin, patnubay lamang po ang Banal na Espiritu doon sa mga panahon ng mga alagad. Malinaw po ba? Ngayon, kaya sinasabi dito sa fourteen, pararangalan niya ako dahil sa akin manggagaling ang lahat ng ipapahayag niya sa inyo. Ang lahat ng nasa Ama ay nasa akin. Malinaw po. Ibinigay po yung authority sa anak ng Ama eh. Kaya sabi po dito, kaya sinasabi kong sa akin manggagaling ang lahat ng ipapahayag niya sa inyo. Malinaw po. So ang function pala ng Banal Espiritu ay magdala ng mensahe mula kay Kristo na galing sa Ama. Ibig sabihin, yung Ama ipinagkatiwala sa kanyang anak. So magmumula ang aral at turo sa mag-ama. Ang Banal Espiritu, tagapaghatid ng aral. Kaya naboborn ng isang tao, nakapakinig ng aral ni Kristo. Malinaw po ba? E ang tanong, paano ka makikinig? Paano ka magkakaroon ng pananampalataya? Sinasabi ninyo dito, mula sa Diyos sa pamamagitan ng Espiritu Santo sa buhay ng mga sumasampalataya. Ang tanong, paano ka sasampalataya sa pamamagitan ba ng Espiritu Santo? Sa aral pa rin ng Kristo.
Doon ka magkakaroon ng pananampalataya. Paano natin ito mapapatunayan? So basahin natin sa mga sulat pa rin ni Pablo. Puntahan natin ang Roma ten sixteen. Subalit, hindi lahat ay sumunod sa Ebanghelyo, sapagkat sinasabi ni Isaias, Panginoon, sino ang naniwala sa aming balita? Tuloy natin. Kaya ang pananampalataya ay nanggagaling sa pakikinig at ang pakikinig ay sa pamagitan ng salita ni Kristo. O di ba maganda po? Hindi po galing sa Espiritu Santo. Kaya ikay nagkaroon ng pananampalataya, nakinig ka ng salita ni Kristo. Yan po, malinaw po. Kaya ang pananampalataya ay nanggagaling sa pakikinig. At ang pakikinig ay sa pamagitan ng salita ni Kristo. So doon nababago ang iyong pagkatao. At doon nagkakaroon ng pananampalataya kapag nakikinig ka ng aral at turo ni Kristo. So malinaw po, yung Banal na Espiritu, ang function niyan para gabayan ang mga apostol ng panahon na yon. Ay sa panahon natin ngayon, ay nariyan ang kasulatan. Hindi na para bumulong sa iyong Banal na Espiritu, ganito ang sabihin mo, nariyan na yung kasulatan. Babasahin mo lang, itatanim mo sa puso't isipan mo. Nang sa ganon, mapanghawakan mo ang katotohanan, yung mga aral at turo ni Kristo. Okay na po ba? So iyan po ang ating naging discussion ngayong araw na ito. Sana naunawaan po ninyo, no? Pagpalain po kayo. Please like and subscribe to our channel. To God be the glory. Tayo po'y manalangin. Amang Diyos, muli kami nagpapasalamat sa mabuti mong salita na aming napakinggan. Natutunan namin kung paano kami mapapalaya sa dati naming pagkatao bilang makasalanan. At ngayon, kami na isilang sa panibagong pagkatao sapagkat kami nananampalataya sa mga salita ni Kristo na nakagagaling. At salamat po Diyos, kami po'y pinalaya mo na sa kasalanan. Salamat po sa panibagong pagkatao. Mula ngayon, susunod na po kami sa aral at turo ng aming Panginoong Hesukristo. Ama, pinupuri ka namin at pinasasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen.